Ay yung kanyang balita ay uh, tungkol uh, sa O F W sa Jeddah na si Gerald Costales, uh, taga Barangay San Roque yan dito sa Guimba, na nagkaroon ng head, head injury sa trabaho bilang chef, no, sa isang restaurant. Ngunit uh, hindi tinulungang ipagamot ng employer maging nung agency nila. Uh, ngayon, pauwi na si Gerald uh, sa Pilipinas. At ang uh, detalye ng kanyang pag-uwi at kung ano na ang nangyari doon sa kanyang pakiusap dati, uh, ididetalye sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at sa lahat po na nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Uuwi na sa Pilipinas bukas, June twenty-seven, si Gerald Costales, ang twenty-three anyos na O F W sa Saudi Arabia. Si Gerald ay residente ng Barangay San Roque, Guimba, Nueva Ecija, nagtatrabaho bilang chef sa isang restaurant sa Jeddah. Aksidente itong nauntog sa bakal na pinto ng refrigerator buwan ng Disyembre taong twenty twenty-three. Dahilan upang magkaroon ito ng head injury at hindi na nakapagtrabaho. Matatandaan na humingi ng tulong ang mga magulang ni Gerald na si Nanay Marites sa sinapit ng anak noong Mayo uh, twenty twenty-four. Tatlong buwan itong walang trabaho at hindi tinulungang ipagamot ng employer nito na MUEEN Resources Company, maging ng agency nito na E G M P sa Makati City, Metro Manila. Matatandaan din na dahil ito mismo ang gumagastos sa sariling pagpapagamot at saka gusto nga makauwi na lang ng Pilipinas, napilitan ito na pumirma sa isang kasunduan ng kanyang foreign recruitment agency na ito ay tumang-, tumanggi na magpagamot. Samantala, ang ticket ni Gerald pauwi ay sinagot naman ng kanyang employer, subalit hindi natulungan ng kanyang agency na makuha ang tatlong buwang sweldo na ito. At siya ay nakatenga ngunit employed pa sa Operation Falafel, ang restaurant kung saan ito nagtatrabaho at naaksidente. Sa June twenty-eight ang dating ni Gerald dito sa Pilipinas at umaasa pa rin ito na makakakuha ng compensation mula sa employer sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Association para magamit nito sa kanyang pagpapagamot. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Saan siya bababa? Sa anong airport?
Ah, kasamang G siya uh, darating bukas sa uh, sa twenty-eight sa N A I A Terminal one.
At anong oras? twenty-seven pa lang bukas.
Yes, sa twenty-eight ng, ng umaga, eleven ng umaga sa N A I A Terminal one.
Ano na? Mm, oo, oo.
Dahil yung plane ticket na kinuha ni MUEEN para sa kanya ay non-stop, walang stopover.
Na susund
Uh, nauna na rito, binigyan siya dati ng plane ticket na may stopover ng sixteen hours to China.
Mm.
So dapat nakauwi siya noon bago mag-Hajj.
Mm.
Kaso inipit-ipit si Costales at hindi nga siya ipinarebook. Dahil ang sabi nitong MUEEN, um, iniipit ka namin dahil alam namin na magsusumbong ka, magrireklamo ka pagdating mo ng Pilipinas. So ang lahat na yan kasamang G at kasamang Army ay documented ni Gerald Costales.
Mm, mm, oo. Pero nung nabago yung, ah, ta- plane ticket, hindi na siya dadaan ng, ah, yung sixteen hours, saan nga ba siya dadaan pa? Sa Dubai? Ganun ba?
Yes, wala na. Wala na siyang non-stop flight ito kasamang G S via Philippine Airlines non-stop flight.
Wala nang ganon? Oh. Mm, kaya dire-diretso na. Oo.
Yes po.
Ang alis niya sa sa Saudi, anong oras? Bukas?
Alas otso po ng gabi. Yes, yes. Bukas po alas otso ng gabi.
Oh, bukas na ng alas otso ng gabi.
Yes.
Kaya ina- inaasahan siyang darating sa twenty-eight ng alas onse ng umaga.
Yes po. Ng alas onse ng umaga, yes.
Susunduin ba siya ng kanyang pamilya?
Uh-huh. Opo, nakausap po natin kagabi si Nanay Marites. Ang sabi sa atin ni Nanay Marites, oras na dumating si Gerald sa N A I A one, termi, uh, Terminal one, didiretso na sila sa D M W office sa Terminal three at didiretso na sila sa O W A sa Pasay para nga uh, ireklamo yung ginawa sa binata dahil sapilitan siyang pinapirma ng mga staff sa Polo daw sa Riyadh na nagpapatunay na hindi siya maghahabol.
Mm. Mm.
Mayroon daw siya mga pinirmahan na siya ay hindi maghahabol sa kanyang mga benepisyo.
Mm.
At dahil nga uh, uh, ang pagkakaalam ni Gerald, ang sinasabi daw nitong uh, falafel restaurant from Jeddah, yung tatlong buwan niyang sahod na ibigay sa MUEEN.
Mm.
Kaso ito si MUEEN hindi ibinigay sa kanya.
Mm.
Unfortunately, ito rin si E G M P ng Makati, Metro Manila, hindi sa kanya tumutulong.
Oo, yung kanyang, ah, recruitment agency dito sa local, hindi hindi tumutulong.
Yes. Opo, opo, hindi tumutulong.
Oo, eh kumusta naman yung, ah, sakit niya? Kasi hindi ba siya yung, ah, sinabihan din ng doktor o yung findings ng doktor na, ah, unfit na siya, oo, unfit na siyang mag-work.
Unfit.
Kaya napunta siya dun sa sa ano, sa agency.
Yes.
Sa agency ba siya tumuloy?
Sa Riyadh. Oo. Alam mo kasamang Ginong, tinatanong ko siya kung ikaw ba ay nagme-medication, may gamot ka ba dyan?
Oo.
Sabi niya, hindi ko na kailangan uminom ng gamot para, total, ganun din naman eh.
Hmm.
Maggagamot ako, ayaw din nila akong ipagamot. So, dire-diretso na. Basta makauwi lang ako, doon na lang ako magpapagamot sa Pilipinas. Dahil yung right eye niya nga kasamang G ay nanlalabo na sa mga oras na ito.
Mm. Nanlalabo at sa pero yung pamamaga nung uh, Na, sa bandang noo, di ba meron? Ah, gu- gumaling na kaya yon yung bukol niya?
Yes, at meron pang isang bukol na lumabas sa ulo niya, yes. Opo, opo.
Mm. Siya, sige, oo.
So kaya ano, kawawa, to, kawawa talaga to si Costales.
Hindi, oo. Oh, yes, ah, kasi yung yung pagpapagamot niya eh to galing pa dito sa Pilipinas,
Yes.
Yung pera ipinapadala pa doon.
ah, oo, pinapadala pa sa kanya.
Oh.
Kaya nga grabe yung naranasan niya na hindi maayos.
Opo, opo.
Sige, maraming salamat, Arya Lea.
Yes po, maraming salamat din po at maulan na tanghali sa lahat.
Radyo Natin.